Ngayon naman mga kapatid, isi-share ko sa inyo kung ano yung pinakang malalakas, pinakang sikreto ng bansang Israel sa kanilang pakikipagdigma sa mga bansang kumakalaban sa kanya. Ang Israel mula noon hanggang ngayon ay pinalakas niya ang pwersang militar, ang pakikipag-ugnayan sa bansang USA, Britanya, Pransya at iba pang bansa sa Europa na may malalaking populasyon ang mga Hudyo. Ang mga labanang ito ay hindi lang sa pamamagitan ng armas, kundi sa public relations war din. So mga kapatid, isi-share ko sa inyo yung mga armas na kanilang pinagmamalaki ngayon. Number 1, yung tinatawag na Iron Dome. Ito ay napakagaling, napakabisang depensa sa Israel para protektahan ang kanilang bansa laban sa mga rocket, sa mga missile na pinapalipad ng kalaban sa kanila. Napakahusay, napaka-epektibo dahil nasa himpapawid pa lang ay nasa salubong na ng Iron Dome na ito. Ang Iron Dome ay binubuo ng connected batteries at radars na kayang-kayang magpaputok ng mga rocket sa nakikita nitong papunta sa populated area. So napakagaling na depensa to. Number 2, yung tinatawag nilang Spike Missile System. Ito ay missile short range na pangdepensa laban sa mga tangke, helicopter, armor vehicle, maging sa barkong pandigma. Napakahusay itong short range sa missile ng Israel. Number 4, yung tinatawag na Merkava Battle Tank. Ito yung mga tangke nila mga kapatid na napakahusay, napaka-high-tech. Kaya nitong targetin ang kalaban sa layong 2,000 metro. At armado ito ng missile at ang Israel po ay mayroong 2,000 piraso nito. Number 5, yung tinatawag na Jericho 3 ICBM or Intercontinental Ballistic Missile na umaabot sa layong 6,000 kilometro. So malayo ang nararating nitong missile na ito. Ika-anim mga kaibigan at mga kapatid, yung tinatawag na Camero Tex Saber 100 X-ray Vision Weapon System. Ito ang mas malupit mga kapatid dahil yung mga kalaban, namumonitor niya kahit doon sa mga solidong bagay katulad ng pader, katulad ng mga bakal, o di kaya doon sa ilalim ng lupa, namumonitor niya ang kanyang kalaban na parang X-ray machine. So ito ay isang napaka-high-tech na kagamitan ng Israel na ginagamit nila sa ngayon. Ano pa? Yung number 8 mga kapatid, yung tinatawag na Iron Beam Laser. Itong Iron Beam Laser naman ay mas matipid kaysa sa Iron Dome dahil ang Iron Beam ay hindi na po ito nangangailangan ng interceptor para ma-intercept yung missile ng kalaban. Hindi na po kailangan. Kailangan lang nito yung energy na tumatama para masira yung mga bomba ng kalaban. So, mas, mas matipid ito kaysa doon sa tinatawag na Iron Dome. So, mga kapatid, ilan lang yan sa mga armas na ibinahagi ko sa inyo. Pero marami pang armas ang Israel na hindi natin nakikita. Siyempre, hindi sikreto naman yan. At siyempre, ang pinakang armas talaga mga kapatid ng bansang Israel, walang iba kundi ang Panginoong Diyos. Katulad mga kapatid ni Samson. Di ba si Samson mga kapatid, iisa, tapos yung kanyang kalaban na humuhuli sa kanya ay libo-libo, pero hindi siya kayang hulihin, at yung ipinangtatali sa kanya, ipinanggagapos ay para lang sinulid na kanyang pinapatid. Dahil yon sa pagsama ng Diyos sa kanya. Ano naman yung koneksyon doon sa Israel dito sa pangyayaring ito? Alam mo ba kapatid na ang Israel ay talagang may mga pangako ang Diyos yan para sa kanya? At exclusive yan para doon lang sa mga taga-Israel. Ito mga kapatid, share ko sa inyo yung 2 Samuel chapter 7 verse 24. Pakinggan niyo po ito ng mabuti. Sabi dito, Yahweh, itinatag ninyo ang bansang Israel upang maging inyo magpakailanman at kayo po ang kanilang naging Diyos. So, ang Israel talaga mga kapatid ay itinatag para maging kanya. Malinaw po yun. In Isaiah chapter 43 verse 10, Bayang Israel, ikaw ang saksi ko, pinili upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos maliban sa akin, walang nauna at wala ring papalit. So, narinig natin, nakita natin mga kapatid, ang mga talata na yan, na nagsasabing ang Israel ay pag-aari ng Diyos. Yan po ay iniingatan niyang bayan. At ito pa, sa pinakanghuli mga kapatid na mababasa natin sa aklat ng Zacarias, Kabanata 12, at ang talata ay 3. Ito mga kapatid, pakinggan nyo ng mabuti. Sabi dito, sa araw na iyon, ang mga bansa ay magkakaisa laban sa Jerusalem, ngunit gagawin ko itong tulad ng malaking bato na mahirap galawin. Sino mang gumalaw nito ay naghahanap ng sakit ng katawan. So ipinangako na ng Panginoong Diyos na sino man yung lalaban sa bansang Israel, sila ay mabibigo at naghahanap lang sila ng sakit ng kanilang katawan. So nakita natin doon mga kapatid na ang pinakamalakas na armas ng Israel walang iba kundi ang Panginoong Diyos. Ganon din po tayo mga kapatid. Tayong mga anak ng Diyos, kung wala yung kanyang pagsama, kung wala yung kanyang patnubay, hindi rin tayo magtatagumpay. Sabi nga ng ating Panginoon Kristo sa aklat ng Juan, Kabanata 15, apart from me, you can do nothing. So mga kapatid, maraming salamat sa inyong pagsubaybay, maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking vlog, no? Kung hindi pa kayo subscribe at gusto niyo naman yung ganitong mga content, subscribe nyo naman yung aking channel. I-click nyo lang yung bell button dyan sa baba para lagi kayong ma-notify at palagi kayong ma-update sa lahat ng video na gagawin ko para sa inyo. Maraming salamat, mga kapatid. Hanggang dito na lang, pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo.